Dito naman po kami ngayon sa Water District mga idol. Kami po ay magbabayad ng tubig. Ayan po. Ando na po yung asawa ko sa loob mga idol. Magbabayad po ng tubig yun. Napakainit po dito. Napakainit. Talagang grabe ang init. Pag bumaba ka ay talagang pag wala kang payong ay talagang mangingitim ka sa init. Grabe. Grabe mga idol, talagang init ngayon. Mahaba-haba pa yata itong init na itong darating. Kung tawagin El Nino, mahaba pa. Kung ilan buwan pa ito. Oh, grabe ang init talaga. Oh. Kakasulo. Kakasulo ang init.
Meet me outside of my palace. Don't need no approval, girl, you got it. Let's make out right by my violence. Watch me do it, close your eyelids.
Tagal. Tagal naman ng aking asawa. Tagal magbayad ng tubig. Maraming pila eh. Kaya medyo natagalan na mga idol.